Uh, pinanganak niya po ako nung fifteen po siya. And si daddy po, seventeen po siya nung time na yon, kuya. Nag-struggle po sila nung una kasi syempre, uh, wala, hindi naman po sila nasa tamang age pa. Isa rin po sa dahilan kung bakit po ako nakapag-school, tinulungan po sila nung lola at lolo ko. Ipalaki ako habang nagsischool po yung parents ko, kuya. Uh, ako po, nung na-feel ko po nung bata po sila nung pinanganak po ako, grabe, parang nalungkot po ako kasi kung iisipin ko po na kung ngayon po, sixteen po ako, tapos may anak po ako, parang hindi ko po ma-imagine kung paano ko po maipagsasabay yung school ko, ganun. Kung paano po ako mag-aalaga. So, napaisip po ako ng ganun, kuya. Naging proud po ako sa kanila. Hindi po sila nag-break, kuya. Naisip ko po na meant to be po talaga sila. Wow. Tapos nadagdagan pa po ako ng isang kapatid, kuya. Po, kuya, naluluha po ako in a good way.
Napansin.
Kasi happy po ako para sa kanila, sa family po namin. Happy na po ako sa kung anong meron po ako sa family po na meron po kami. So happy tears po, kuya.
Ano ang pinaka ipinagmamalaki mo sa kanila?
Na pinalaki po nila ako ng maayos. Kahit bata pa po silang naging parents. Nakita ko rin po na naging good example pa rin po sila sa akin. Hindi talagang minake sure po talaga nila na hindi, hindi mangyari sa akin kung ano yung nangyari sa kanila before. Talagang pinoprotektahan po nila ako, yung lola at lolo ko, yung parents ko, talagang ginagabayan po nila ako, kuya.
Nakatira kami sa isang condo. Pero iba-iba ng unit.
What?
Wow! Oo, ganon.
That's crazy.
Yes, oo. Kaya parang hindi din ako naboboard kasi kahit saan, pwedeng, pwede akong may mapuntahan na <laughs> unit.
Mm.
Mommy at daddy ko, teenage parents sila. Kaya parang close talaga kami. Parang kaming magkakapatid lang.
Si mommy po, uh, pinanganak niya po ako nung fifteen po siya. And si daddy po, seventeen po siya nung time na yon, kuya. Nag-struggle po sila nung una kasi syempre, uh, wala, hindi naman po sila nasa tamang age pa nung pinanganak po ako. So, isa rin po sa dahilan kung bakit po ako nakapag-school, tinulungan po sila nung lola at lolo ko. Ipalaki ako habang nagsischool po yung parents ko, kuya.